When I'm blue, I think of you and your eyes, how they look at mine, so kind and like that. You slow down time and everything's just fine. I was ocean swimming with just wishful thinking of my life, the vision drifting by, until I found a lighthouse in your heart, shining like a beacon of bright star.
What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Miyerkules. Wala tayong pasada vlog content na mangyayari. Dito muna tayo sa ano, sa manok ko. Bali, hindi pa ako nagpakain sa kanila. Ayan. Papakita ko sa inyo, papasilip ko yung mga sisiw na nilipat natin dito mga Kanoypi. So yan, yung mga manok ko mga Kanoypi. Ayan na. Yung iba nakapag-drop na sila ng kanilang itlog. Yung iba hindi pa. Ayan. So nandito na mga Kanoypi yung mga manok ko. Ayan. Yan na rin yung kanilang mga ipot. Kakalinis ko lang kahapon dito eh. Saka naglagay ako ng ano, ng trapal. Ito rin yung mga alaga nating second batch na manok. At napapansin nyo yung ano mga Kanoypi, yung flooring nila kakalawang na. Bale yung ano, yung itlog na na-harvest ko dito, minsan marumi mga Kanoypi, katulad niyan. Napapansin nyo may black black. So sanhiya ng ano, ng flooring nila. Bali kamali kasi yung ano, nailagay ko dito na flooring na nilagay kong screen. Yung bakal naman kasi yung nailagay ko mga Kanoypi. Plastic sana, mas maganda.
So nagkamali tayo dyan. Ang gagawin natin na remedyo dyan, may sobra pa ako na ano, na screen na ganito. Yun na lang yung ano, ipanglalagay natin dyan na flooring nila. Ipapatong ko na lang dyan mga kanoypi para malinis yung mga itlog. Ayan. Para wala nang makita na gano'n na may black black na ano, na nasa itlog. Sanhi nung ano, nung kalawang ng flooring nila. Gagawa natin ng remedyo yan mamaya. Ayan. Dito rin yung ibang mga manok ko, mga second batch to. Ah, third batch na pala mga kanoypi. Itong mga nandito, third batch yung nandito sa kahoy na yan. Ang second batch pala yung nasa taas na manok. Ito yung pang fourth batch na manok natin. Kung napapansin nyo, yung iba, malalaki na yung palong nila mga kanoypi. Tulad nito, lalaki. Lalaki na manok. So ang gagawin natin dito, gagawin nating tandang mga kanoypi. Itatry ko yan na ano, na mag-breed ng ganito, mga decaled white na manok. Bale yung ilang piraso tong tandang ko, 6 na piraso. Sinabi ko dun sa ano, sa pinagbilhan ko na taga dyan sa bayan, papalitan daw niya mga kanoypi. Kaso hanggang ngayon wala pa yung kapalit. Naantay ko pa. Ayan. Papalitan daw niya yung 6 na piraso na tandang. Nang sisiw na naman mga kanoypi yung ipapalit niya. Antayin natin, pandagdag pa yan. Ayan. Going to 2 months na yan mga kanoypi sa 18. So napakaganda, masisigla talaga sila. Mas maganda na sila dito dahil medyo maluwang na sa kanila tong ano, kulungan. Parang ang bilis pa nga nila na ano, na lumaki. Ito yung mga babaeng manok. Oh. Malipad na.
Gutom na yan mga Kanoypi. Papakainin ko lang sila. Ayan, kumakain na sila. Ngayon, papakainin naman natin tong mga nandito. Dito naman tayo mga Kanoypi. Alright, nakapagpakain na ako at papalit na lang tayo ng kanilang inumin.
When I'm blue, I think of you and your eyes, how they look at mine, so kind and like that. You Down time and everything's just fine. I was ocean swimming with just wishful thinking of my life, the vision drifting by until I found a lighthouse in your heart, shining like a beacon of bright stars. I was a lifeboat wandering far until I found a lighthouse in your heart, guiding me out the dark. When I'm scared, I send a flare and you're here in a flash. When I ask, oh dear.
Ayan, nagbigay na tayo ng bago nilang inumin na Vitamin Pro mga kanoypi. Yun yung binigay kong gamot nila ngayon. Ayan. Pati dito sa ano, sa mga maliliit nating manok. Alright. Bali, ang gagawin ko or mamaya na lang mga kanoypi, kasi kasalukuyan pa silang nangingitlog yung iba dyan eh. Pero yung iba nakapag-drop na. Katulad nito, ayos na mga kanoypi. Sakto na. Tatlo na yung itlog nila. Tatlo, tatlo, tatlo rin dito sa kabila. Kompleto na sila mga kanoypi. Ayan, dito apat, tatlo. Dito kulang pa ng isa. Dito apat na. Pwede na rin mga kanoypi. Sukatin ko na yung ano, yung dito, yung flooring nila. Papatong na lang natin yung ano, yung green screen. Kalawang na talaga yung iba mga kanoypi. Yan yung kamali ko na ganyan yung nilagay kong ano, screen. Dapat yung green lang sana, yung plastic mga kanoypi. So gagawan natin ng paraan yan. Bale, susukatin na natin mga kanoypi yung ano, yung dito sa baba niya, yung magiging flooring niya na ilalagay natin <laughs> mga kanoypi. Yung plastic na ano, screen. Pare-parehas lang naman yan na mga kanoypi yung lapad niya.
20. Ito na mga kanoypi, yung screen. Tabas na tayo. 8 piraso yun eh.
When I'm blue, I think of you and your eyes, how they look at mine, so kind and like that. You slow down time and everything's just fine. I was ocean swimming with just wishful thinking of my life, the vision drifting by, until I found a lighthouse in your heart, shining like a beacon of bright.
Bale, ito na lahat mga kanoypi. 8 piraso itong tinabas ko kanina na screen. Lalagay na natin doon sa loob ng kulungan. Pagkatapos kasi nito, lilinisan ko pa si Mia mga kanoypi. Linisan ko yung kanyang brake shoe. Maintenance muna natin para bukas wala nang problema, no? Ayan.
When I'm blue, I think of you and your eyes, how they look at mine, so kind and like that. You slow down time and everything's just fine. I was ocean swimming with just wishful thinking of my life, the vision drifting by, until I found a lighthouse in your heart, shining like a beacon of bright stars. I was a lifeboat wandering far, until I found a lighthouse in your heart, guiding me out the dark.
When I'm scared, I send a flare and you're here in a flash. When I ask, oh dear love, where did we come from? You say that like the sun. I had the will and mission, but the wrong position. I was open, praying for a sign, until I found a lighthouse in your heart, shining like.
Bali yan mga kanoypi, nailatag ko na dyan sa baba yung green screen. Ayan. Lahat doon. Pati doon sa kabila. Ayan o. Pati dito mga kanoypi. Ayan. Naka green screen na rin sila dyan. So gutom na naman itong mga manok ko na to, maliliit. Matakaw tong mga to eh. Maglalagay muna tayo ng pagkain nila. Ayan, nagutom sila. <laughs> Kumakain na naman sila mga kanoypi. Maganda dahil maluwang na yung kulungan nila. Nakakakain na sila ng husto. Saka parang lumaki sila ng bigla mga kanoypi. Ang laki na nun, oh.